Yung kiyam, balikan natin yung kiyam na haligi ng sala. Yung kiyam na haligi ng sala ay haligi ng sala sa mga obligadong sala at sun siya sa mga sun na, na sun na sala. Pwede ka lang naman umupo kapag hindi mo kayang tumayo. So, ang pagkakasunod-sunod ng sala, ganito po. Pag may hindi mo kaya, take note. Ganito po yung pagkakasunod. Asa ah, ba yung eraser nyo? Wala na kayong eraser? Ganito po. Pagkakasunod-sunod, pag gusto nyo, pag, po kayo. Una, pagtayo. Okay yan. Pag hindi mo kaya, umupo. Ganito pagkakasunod-sunod po. Pag hindi mo kaya umupo, humiga, patagilid. Pangapat, pagindika yang sumibat tabigay patihaya. haya. Pati. Pangain pangpito, pagindi mo pa rin kaya. Okay? Magsala. Saan ka komportable? Pangwalo, pag wala nang gumagalaw, paralyzed na, paralyzed. Okay? So, yung magsalang gamit ang puso. Ay magsala gamit ang ulo. Ibig sabihin niya, gagalaw-galawin na ng ulo mo. Naintindihan? Pag wala pa rin, pang siyang gamit ang puso. Ibig sabihin, wala na gumagalawin. Puso na lang. Siyempre, buhay ka pa. Wala na paglagay ng sampo. Pag sampo, ikaw nang sasalahan. <laughs> ah. Naintindihan? Pag sampo, ikaw na ang sasalahan. Kasi, pagkatapos ng puso, anong susunod doon? Pag hindi na gumagana yun. <laughs> okay? So, ganyan. Pag hindi mo kayang tumayo, umupo ka. Pag hindi mo kayang umupo, umiga ka sa pagitan. Pero nakaharap ka pa rin sa kibla. Okay? Pag hindi mo kaya, nakahiga ka, ang paha mo sa? Kibla. Okay? Pag hindi mo pa rin kaya, so kung saan ka komportable? Kung nalimot, komportable ka ng nakadapa, so dadapa ka kasi yun lang ang paraan para makapagsala ka. Pag wala, wala na lahat, hindi na kayang ano, galawin lahat, magsala ka gamit ang ulo na lang. Okay? Pag hindi pa rin, puso na lang. Pag wala, di isa lang na, yung dali na yung sa ano. <laughs> Patay na yan eh. Okay. So ganito yung pagkakasunod-sunod, so number one talaga haligin ng sala. Hindi pwede maiwanan yan. So, naintindihan. So, pangkalahatan, hindi ka pwedeng magsala sa aeroplano kung maaabutan mo pa yung sala sa pupuntahan mo. Kailangan doon ka talaga magsala ng obligado sa sa pupuntahan mo. Naintindihan? Okay. Dagdag kaalaman, yung kastran dito, pag-usapan natin, ang kastran, lahat ng apat na raka'a. Okay. Lahat ng apat na raka'a. Ano ba yan, Ustad? Ito bang ano?